Hirap nang maglakad dahil sa namimilipit na mga daliri, kaya't wheelchair na lamang ang nagsisilbi niyang mga paa. Ito ang sitwasyon ni Nanay Amparo na mula sa San Vicente, Urdaneta City, Pangasinan. Ang iniinda, nagsimula lamang daw sa pagtaas ng kanyang uric acid.
Masakit yung mga kasukasuan, paa, ganyan. Ma, ano, makirot.
Itinatago naman ang mga ngiti ni Nanay Lourdes ang hanggang ngayon iniinda pa ring sakit dahil sa kanyang naging operasyon sa sakit na mayoma dalawang taon nang nakakaraan.
Kumikirot-kirot pa minsan, ah, pa, hindi naman lagi yung operasyon ko. At saka, bakit minsan hindi ako nakakatulog, ganon. Pero minsan naglalakad-lakad ako, parang nahihilo ako, pero nirelax-relax ko lang ang aking katawan para hindi maabala ang mga anak ko.
Kung tutuusin daw, naagapan sana ni Nanay Amparo at Nanay Lourdes ang nagpapahirap ng mga sakit sa kanila ngayon kung nakapagpa-check up lamang sila. Ang problema, gipit sila kaya't bilang lamang sa daliri ang kanilang naging pagbisita sa mga espesyalista.
Hanggat maaari, ayaw kong magdumadaing-daing sa kanila. Dahil may pamilya din sila eh.
Mahirap, hindi na ako nagpapacheck up. Mga gamot-gamot na lang kung pain reliever lang.
Ito ang nais ngayon masolusyonan ng programang Guiconsulta ni Pangasinan Governor Ramon Monmon V. Guico the third, katuwang ang kanyang may bahay na si First Spouses League Chairperson Maan Tuason Guico. Libreng check-up, laboratorio, gamot, maging pagkain at pamasahe ang personal nilang inihatid sa mga kababayan.
Sa aming pag-iikot, sa aming survey at sa mga obserbasyon din ng mga mga leaders natin at ilang opisyal, uh, medyo nahirapan na makumbinsi uh, or uh, uh, ilunsad, no, ang ang uh, konsulta dahil sa ang primary reason is that pag nagpa-check up sila kahit libre, gastos pa rin. No? Pagkain, pamasahe, kung ano-anong gastos. Pag may sakit, uh, wala silang pambili ng gamot. So naisip namin, this will be an assistance in the form of so many things, no?
Siniguraduhin po natin na ang mga mahihirap po, ang mga nangangailangan ay malibre ang kanilang healthcare. Ito pong Guiconsulta na to ay isang simbolo ng pagmamahal.
Malaking bagay kina Nanay Amparo at Lourdes na ang kanilang barangay ang napiling paglunsaran ng naturang programa.
Masaya ko dahil may libreng, ano, libreng check up na ganito. Kaya ano, masaya ako na may libre na Makapagpa-check up ako.
Kaya nga bilib nga ako dahil may malasakit siya sa mga tao. 'Di ba lalo na sa amin na mahihirap na umaasa lang sa mga anak.
Itong Guiconsulta, wala pong pinipili. Lahat po, ah, um, lahat po in-invite. Wala pong pinili. Lahat po inanyahan maging PhilHealth, maging PhilHealth member po. At ang kagandahan po nito, nandito po binigay yung serbisyo ng Kapitolyo.
Para makuha ang mga serbisyo ng Guiconsulta, kinakailangan lamang ng mga residente na maging miyembro ng PhilHealth. Ipinangako naman ni Governor Guico the third na lilibutin nila ang bawat sulok ng probinsya para maihatid ang mga serbisyong medikal sa mga Pangasinense. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.